Okay. Dito na tayo sa pwesto mga boss.
Okay na.
Kaya sila yung bahala mag-chop dahil tayo magde-deliver po. Magandang magandang morning mga boss. Yan. Kasama ko si Chris. Magde-deliver kami ngayon sa ano po, uh, Calape, Bohol. Yan, yan yung ating uh, di-deliver po. Worth ten K. And uh, pasensya na kung ngayon lang tayo na kabalik sa pag-vlog. Meron lang maraming inatupag mga boss. And today is uh, September thirteen. Yan, bisperas po sa Tagihon, yan, La Libertad. Kaya meron kaming uh, marami-rami ring ikot. Especially this afternoon na bukas meron tayong twenty plus na ikutin mga boss. Sa awa ng Diyos, wala tayong tigil sa palilitson araw-araw. Uh, buhos na buhos yung blessing mga boss. Kaya alive na alive pa rin yung ating mga lechonero dyan. Meron tayong income everyday. Pangbili ng mga basic needs araw-araw. So, panganyo, punta kami sa Calape. Kasi paminsan-minsan lang po kami makapag-deliver ng malayo-layo talaga. Hindi, hindi kasi kami talagang ma-accept ng uh, delivery pag malayo. Yan ay uh, for pick up lang sana. Pero this time, i-deliver natin dahil medyo hirap talaga silang mag-pick up. So, nag-spend talaga kami ng oras para dito. Para rin mapasyal si Chris sa kanilang bayan, Calape, Bohol. So, sila na yung bahalang mag, ano po doon, sa bahay Lechonan. Sa mga tatahiin. Para sa salang po this afternoon. Uh, welcome back sa ano po, vlogging natin sa El Lechoneros Channel. Okay. Ito na kami sa ano mga boss, sa Calape. Papasok na kami sa ano po, isla ng Panggangal. Dito tayo sa Cielo Azul na ano, resort. Yan.
Medyo
Maraming ano dito po, mga shell. Yan, kita nyo yung mga bunsod na yan. Yan yung mga cultured na mga shells. Meron din mga lato, lukot.
lukot.
Dito po kadalasan talaga nag ano po, nagpo-produce ng mga laman dagat sa Calape. And uh, tingnan natin mamaya mga boss kung meron ba tayong mapapagabilhan. Cielo Azul doon, no?
Oh, Cielo Azul.
Cielo Azul na tayo mga boss. Aba.
Delivery ra, ma'am. Delivery ra lechon. Ah, ah. Okay, tara. Mas ma'am na. Kana sila nga tapok. Agay, tusok. <laughs> Madam! <laughs> Lay. Igad kalimtan. Hmm? Kaya agtry na lang na. Kada maglechon tray, ma'am?
Wa lagi.
Oh, asa dire sa ay pormada mo? Ano na to? Ito yung kanilang beach. Mga isla pa doon. Kaya lang low tide mga boss. Ayos na rin. Tahimik. Ano three hundred tanan? Ah, swake. Dago gunod? Hmm?
Uy, mga saang te, karon.
Way kanang tinilang daan unta. Aron layo pa kay tagbiyahe, mahilis ang dagko ra ba unta ah?
Hilis na mo apot mo taglakat. Hmm?
Abot sa mi Calape.
<laughs> Ten, bale, ten, ten, four fifty.
Ah, ten four fifty. Ah.
Ah.
Uh, ada kasi asa sugita to dong be?
Kung guna kwarta.
<laughs> Salamat kay ma'am.
Ah, salamat kayo.
Oh, salamat. So, tayo ay uwi na mga boss. Pero daan muna tayo doon sa may tindahan, baka may mga shell doon. Si si Orchin lang yung offer dyan. Na hindi pwede dalhin sa bahay yan dahil matutunaw.
Asa mga bagay na?
Oyster? Oyster daw no? Tinapok oh.
Uy, gagmaya man.
Aninikad.
Pila po'y tapok niya. Yes.
Yung problema man tagiya sa tagiya ni.
Ew.
Kasi ano na po, tanghali na kasi mga boss. Kaya ito na lang siguro yung natira. Wala nang display yung iba. Kasi uwian na. Samahan may tao ulit na.
Ha?
Sayang. Sarap pa naman sana ihawin to mga boss. Tapos lagyan ng pinakurat. Uy, magawa, makalikod lang ka. Ha? Nadis nadisgrasya? So yan, dahil nakauwi na mga boss. Uh, start na kaming magkatay po for tomorrow's order. Yan.
Oh! Yan, mga ikot natin. Meron din ano po tayo mga kayo na boss, uh, chop per kilo. Yung ating buak siak. Boss, luto agad.
Luto agad. Maganda na yung maganda na yung lutuan namin, guys.
Luto agad, ha? Oo. Saka dito na nga pala siya nagluto mga boss. Kahit hindi pa nasira, pero na tiles na. Yan. Mga laman loob. Bali, apat po na mga kawali yung pwedeng pagsalangan. Mga chikiting. Meron tayong eight heads na salang this afternoon. O, sige, aga na! Ah, sugod na! Iyaw na tayo! Okay. So, isa na lang po yung hindi pa nasalang dyan, mga boss, yung ating small size. Hindi na ando naman sa slaughter po. Abala kami sa pagkatay. Para sa tatahiin po this evening. Boss! Kape na?
Yan, mga champion.
Champion? Na, oh. Meron tayong uh, walo po na uh, paunang katay po. Para mamaya, konti na lang. Mga labing lima na lang mga boss. Start na magbalot mga boss. Ito yung ating chop per kilo mamaya. Yan, restock ng mga uling. Kung mapapansin nyo, isa wala na akong bahay kubo. Yan, nilinis na na namin mga boss. Ha?
Basketball court.
<laughs> Kasalukuyang inaayos at tatambakan pa namin yan.
Gawin basketball court.
Basketball court. Uy, excuse me po. Pag pag-iasa na yan.
Tabi, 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 tabi.
Uy, namay butiti, lakaw-lakaw, para buyag. Ayaw call.
Daog-daog mo amigo.
Labas gayo. Uy, tara boss. Okay. Konti na lang, tayo ay aalis na. Sana hindi umulan mga boss.
Hibok lang yun, bisi kori wa.
Gloves, apron, iandam daan. Hoy, toy, dahil toy, kay balakaw na toy.
Apili ka hoy. Ano na, nga balik niya?
Hmm. Yan, abala na ha? Saman? Boss ato? Salamat na. At sa car sunod siguro. Okay, yung uling ko boss. So, yan. Magdi-deliver na. Na-drop ko sila sa Baluarte. Uh, four thirty. four thirty. Okay. Dito na tayo sa pwesto mga boss.
Okay na.
Kaya sila yung bahala mag-chop dahil tayo magde-deliver pa.
Agay, tusok. Bugat kap? Bugat. <laughs> Karabalan daw? Ha? Buko na ko daan? Agay, buwak siak na yung lubot oh. Eh. Ba, ba.
two, three, four, five, one fifty.
Yan. So, kamu ni bahala ni. Tapos na tayong magbiak mga boss. Ikaw na, ikaw na daw. Di-deliver pa kasi kami.
one hundred na diya.
Ha?
five hundred.
Posing ito yung isang balat. Hmm.
Sila ray? Ha?
Hmm. Hey, apron! <laughs> Okay. So, tapos na kami mag-deliver ni Ikab mga boss. And, uh, yan, kami sa pauwi na ho. Then meron pa kaming ibang delivery. And uh, meron pa tayong asikasuhin ng mga ano po, kakatayin tonight. Ayan, tapos na yun yung mga pick up order this afternoon, uh, yung mga ibang delivery mga boss. So, balikan ko lang sila doon sa Baluarte po. Dahil uh, time check, uh, six thirty, ubos na na yung litson. So, kukunin ko na sila doon dahil meron pa kaming operation na katay and tahi. So, kailangan kaming matapos ng before twelve uh, midnight para makapagpahinga. Yan, dito na tayo mga boss. Okay. Ito na, mga one fourth kilo, sudan na na. Ano, konting pangulam, mga half kilo mga boss. Pinatira ko sa kanila. Okay, maaga pa lang po, six forty-five. Ah, time check mga boss, eleven thirty-five. Kakatapos na po namin magkatay, tahi lahat-lahat mga boss, nakaset up na. Kaya dito salang na lang. Yan. Pakalakas na na ng ano po, kidlat. Parang bubuhos na yung malakas na ulan mga boss. Ush! Nakulangan, no? Nakulangan? <laughs> Ha? Hmm. <laughs> May mga disco. Watay labot sa disco. <laughs> Magkaspa ako'y tibas. <laughs> Yee! Kita labot sa mga disco-disco ini. Sige lang.
Gusto ba rin?
<laughs> Ah, maaga na naman bukas mga boss. Hanggang dito na naman po sa araw na ito at isang uh, masaganang pamumuhay po. Paalam.